Basahin nga natin. Ito si Paul. Siya ang bida natin ngayong araw. Pwede ba tayo mag-hi, Paul? Asaan si Paul? Ayun!
Nasaan siya? Nasa bahay ba siya? Hindi. Nasaan siya? Nasa school, nasa paaralan. Ang galing. Ito, mga kaklase niya. Anong ginagawa ng mga kaklase niya? Pinagtatawanan. Bakit kaya sila tumatawa? Gusto niyo bang malaman? O, basahin natin ah. Ah, dito sa harap si Paul nagpapakilala sa mga kaklase niya. Ako si Apolinario Roman L. Puno. Pwede pong pakiulit? Roman L. Puno. Biglang nagtawanan ang aking mga kaklase nang magpakilala ako. Ha ha ha! Paano po tawanan? Wala naman, wala naman siyang punit sa damit niya. Wala rin naman dumi ang kanyang mukha. Pero bakit hindi sila mapigil sa pagtawa? Bakit kaya siya pinagtatawanan ng mga kaklase niya? Sa tingin niyo, alamin natin. Kapangalan mo ang lolo ko, tukso ng isang kamag-aral. Oo, parang pangalan ng matanda, biro ng isa pa. Makaluma! Maingay na sabi naman ng isang uh, isang kaklase niya at sabay silang nagtawanan. Paano po yung tawanan? Hindi tulad ng akin, ang pangalan ng mga kaklase ko ay tunog bago. Tunog maganda, tunog galing ibang bansa. Ito yung mga pangalan ng mga kaklase niya. Kung natawag kayo, pwede ba kayo magtaas ng kamay? May Angelica May, Jennifer, Carol Ann, Vanessa, Rubilin, Samantha, Patrick, Christian, James, Dave, at Louie. May natawag ba? Ibig sabihin, tunog, maga, tunog ibang, galing ibang bansa yung mga pangalan niyo pala, ha? Araw-araw, bago magsimula si teacher, ay tinatawag niyang isa-isa ang aming mga pangalan. Tuwing tatawagin na ako, nakatingin na ang lahat sa akin. Parang tumatalbog na spring ang kanilang mga leeg at parang speaker ang kanilang mga tenga. Bigla na naman yung tawanan ng buong klase! Tahimik! Ang sabi ni teacher matapos niyang tawagin ang aking pangalan. Kaagad namang nakinig ang aking mga kaklase, biglang nawala ang malakas na tawa at ingay. Nagbigay ng takdang aralin ang aming guro, alamin at isulat sa papel ang kwento tungkol sa inyong pangalan at sabihin ito bukas sa klase. Kayo ba alam niyo kung saan po galing yung mga pangalan niyo? Opo, wow! Bigla tuloy akong natakot. Pumasok kinabukasan dahil alam ko pagtatawanan na naman yung pangalan ko.
Napaisip tuloy si Paul. Sabi niya, sana ay pwede palitan ang aking pangalan. Mark na lang kaya? O kaya naman Rico? Or Paul? Paul kaya? Oo, Paul na lang upang mas maganda sa pagdinig, hindi tulad ng Apolinario Roman. Ano nga ulit ang full name ni Paul? Apolinario Roman. Kung Paul ang aking magiging pangalan, hindi na ako tutuksohin ng aking mga kamag-aral. Magiging tunog sikat. Parang bida sa isang palabas sa telebisyon na paborito namin pinapanood tuwing hapon. Magiging siyang Super Paul. Pagka-uwi niya sa bahay, naghahanda ng merienda si nanay. Asan ang nanay ni Paul? Eto. Lumapit ako sa kanya at nagtanong, Nanay, pwede bang Paul na lang po ang aking pangalan? Ayoko na po kasi sa Apolinario Roman. Napatahimik si nanay sa aking sinabi. Pumunta si nanay sa may sala at kinuha nito ang isang kahon. Halika anak, at may ipapakita ako sa iyo, wika ni nanay. Madali naman ako tungo niyang kinaroro. Ipinakita ni nanay ang larawan nila ni tatay noong sila ay ikinasal. Mukhang masayang masaya sila sa araw na iyon. Sabi ni nanay, ikaw ang bunga ng pagmamahalan namin ng iyong tatay. Gusto namin maging espesyal ang iyong pangalan. Kaya naman pinagsama namin ang pangalan ko na Rosario at ang pangalan ng tatay mo na Arman. Ano yung pangalan ng nanay niya? Rosario. Ano yung pangalan ng tatay ni Paul? Arman. Rosario at Arman kapag pinagsama? Roman. Roman. Doon nanggaling yung pangalan niya na Roman. Rosario at saka Arman. Pag pinagsama, Roman. Natuwa ako sa aking narinig. Naging interesado sa aking nalaman. Pero, parang ayoko talaga ng pangalan ko na Apolinario. Pwede po bang Paul Roman na lang ang maging pangalan ko? Pilit ko kay nanay. Kinuha ni nanay ang isa pang litrato ni tatay na nakatabi sa isang estatwa. Sino po yan, nanay? Pagtataka ko habang nakatitig sa litrato. Ito ang pinakapaboritong bayani ng iyong tatay man, sagot ni nanay. Kilala niyo ba yung bayani na yon?
Bayani po? Tanong ulit, tanong ko uli. Oo, siya si Mabini. Sagot ni nanay. Kahit siya ay hindi nakakalakad, hindi naging hadlang sa kanya ang ipagtanggol ang ating bayan, dagdag ni nanay. Sa kabila ng kahirapan, matalino at masipag mag-aral si Mabini, kwento ni nanay. At yun ang gusto naming magaya mo sa kanya, anak. Opo, gusto ko pong maging katulad niya, sagot ko kay nanay. Apolinario Mabini ang buong pangalan niya. Ano yung pangalan ng hero? Nung bayani? Apolinario Mabini. Tumalon ang aking puso sa sinabi ni nanay. Hindi ko pala dapat ikahiya ang pangalan ko dahil ito ay galing sa aking mga magulang, pati na rin sa isang bayani. Kinabukasan, ang ingay at tawanan na dati ay naririnig ko pagkatapos sabihin ang aking pangalan ay napalitan ng palakpak. Paano po ang palakpak? Palakpak. Palakpak mula sa aking mga kaklase. Lahat ay natuwa at humanga sa kwento ng aking pangalan. The end! Paul na lang po. Okay, okay, nagustuhan niyo po ba yung storya natin ngayong araw? Nakinig po ba lahat? Sigurado kayo? Nakinig kayo? Sige nga, tata- magtatanong ako ha? Kung nakinig talaga kayo. Kapag alam niyo po yung sagot, pwede po bang pakitaas po yung ating kamay at sabihin po, Jessie! Isa pa po! Okay. Thank you! Okay po yung prizes niyo dito.